Ano ho ang, ah, <clears throat> ang suggestion niyo ho kaya dito, Ka Rosendo, para ika nga, kasi ang kawawa po yung consumer na naman eh. Ah, ano ho kayang magandang suggestion? Kayo ho eh directly involved kayo dyan sa mga agricultural products. Can you give us any suggestion?
Yeah, ah, siguro magkaroon ng ah, isang meeting ah, with the secretary kung paano natin i-ano yung logistic, no, from ah, from ah, Benguet ah, i-deliver sa ah, Meta para at least eh, maayos itong ah, ah, presyo, yung freight lang ang ah, maski singilin para at least yung yung presyo naman sa ah, Benguet or sa Nueva Ecija, yung mga sibuyas, hindi ganun kalaki ang bagsak, Ah, and ah, yung retail naman eh hindi ganun kataas.
Hmm. Hmm. Hmm.
So yun siguro ding gawin para at least eh ah, yung ah, sakripisyo ng mga magsasaka and yung ah, etong ah, papuntang retail eh hindi ganun kataas.